Morning, everyone!
Good morning, Sheila.
December na, June.
December na, no? Ilang araw na lang.
Ilang araw na lang, Christmas na.
Christmas na naman. <laughs>
Yes! Christmas na na naman. Nga sabi nga ni June. At welcome back sa atin. We're in the car now.
Oo, balik tayo ng UK.
<laughs> Balik tayo sa UK at UK Vlogs. At we're back to our sitting vlog. At hindi lang naman ito sitting vlog. We're gonna be showing you around in, saan ba siya?
Manchester.
Manchester.
Oh, kasi kailangan natin maghanap ng regalo.
Yes, ilang araw na lang, mga 5 days to Christmas at wala pa kaming regalo na nabibili ni June para sa mga bata at ganun din sa mga kaibigan namin.
Wala eh. Mahirap nang regaluhan kasi sila Miguel, matatanda na.
Totoo, ang hirap na. It's really difficult now to find things na gusto nila kasi nabibili na rin nila.
Oo.
At kayo ba, handang-handa na ba kayo sa Pasko?
Oh
Pero sa atin naman na mga simple family in the Philippines, I think what's important is yung being together at saka yung food, di ba?
Yung family gathering, no?
Yes. Family gathering, mini reunion, seeing your loved ones, your friends.
Parang mini reunion.
At yung iba nga siguro ay umuwi na sa probinsya.
Yung mga taga-abroad, no?
Especially today, it's the end of the week. Ako'y galing na naman sa nights at go lang ng go.
Speaking of movie, no? Panoorin nyo pala yung vlog natin sa Philippines, no?
Yes, if you can watch our vlog in the Philippines, that would be great.
No, kasi hindi tayo nakakauwi ng Christmas.
At kami naman, sabi ko, June, it's gonna be in 10 years' time before we can spend Christmas in the Philippines.
<laughs> Retire. Sa retirement na yun.
At may experience naman ang Christmas sa Pilipinas. At ganun din hopefully ang New Year.
Mga ano, no?
No?
Simbang gabi, yan. Mga puto bumbong.
Yan. Ako nag-online mass na lang ako at pinapanood ko yung doon na rin ako nagmimisa doon sa simbang gabi. At I'm coming from nights usually.
Pero yung topic natin is yung mga present pala, no? Bibili tayo ng present for
Ganun din, papakita natin how busy it is now. It's 9:20 and we're a little bit late now. In fact, we were aiming for 9 in the morning arriving in Manchester. At alam namin it's gonna be a very busy day, it being a few more days before Christmas. At ano ba yung mga Christmas options usually na makikita natin sa town, no?
tawid na.
We just have to have a look. At ano ba ang Christmas talaga sa atin, June? What does it mean to us? Si June couldn't talk at the moment because he's concentrating on this very busy roundabout.
Ito. Para siyang ano eh.
At malaking roundabout po ito.
Slingshot. I-ano natin. Ito, pa-motorway na tayo ni.
Yes, just show them quickly.
At mag-iisip tayo ng pwede natin mabili doon, no? Pero normally, mga gandang regalo, depende kung ano yung kailangan ng tao, di ba?
Minsan naman na it's yung sa Pilipinas tuwang-tuwa ako kasi anything goes, no? Kung ano yung pwedeng batya, okay ayos lang, tabo, yung mga funny, funny things or practical things.
Ireregalo mo. Walis. For fun lang naman yun.
Oo.
<laughs> Joke, mga joke.
<laughs> Walis ting-ting.
Pero tingin ko yung mga practical yan, damit, no? Damit, sapatos,
Dito naman, practical sila. Toiletries ang binibigay nila dito.
toiletries.
Sabon, deodorant. <laughs> Oo.
Lalo yung matatanda, no?
Usually, yan sa ospital, si Father Christmas is coming. At magdadala ng sabon yan. Sangkatutak na sabon ang bitbit ni <laughs> Father Christmas.
Sa hospital pala, nagbibigay ng present sa mga pasyente, no?
Yes. Pero swerte sila dyan kasi sa ward nila, Body Shop ang binibigay sa kanila.
Dati yun, hindi na ngayon.
Sa amin na mga boots na mga toiletries sa mga matatanda.
Oo.
But nothing for the staff.
Oo.
Kami usually we just have yung mga ano ba, bring your own food.
Oo. Tsaka minsan may libreng pagkain, no? Galing sa canteen.
Yes, pag ano pala, pag Christmas, if you're working on Christmas Day sa hospital, ay may libre kayong sandwich at drink. At isang mince pie usually, yata, if I remember it right.
Oo, minsan. Sige, mag-ano muna tayo, drive muna tayo papunta ng Manchester.
But June, before we say that, let's just expound a little bit what does Christmas means to you.
Ah, Christmas? Wala, family, di ba? Gathering, family, tsaka ano, saka yung eating together, di ba?
Yes. Sa akin naman, I feel like Christmas is really for the children. Yung element of surprise, yung darating yung si Father Christmas, o kaya si Santa, kung ano mang gusto nilang tawagin yun. At magugulat na lang sila may present sila, di ba?
Oo.
Ay talagang parang sobra-sobra talaga yung happiness nila na dinaanan sila at they've been very good throughout the year.
Si Ethan, no? Nung bata, no?
They've tried to be. At ganoon din si Miguel. He was so, so happy whenever Father Christmas used to leave him some presents. Si June lang naman ang kumakagat ng mga carrots dun sa mga cookies kasi si mga reindeers dumating din, di ba?
Tsaka yung cookies, no? Excited pa sila nun, no? Nung bata sila. Hindi na ngayon. <laughs>
Pero talagang Christmas is really for the children and spending time together as a family. Although we really get to spend some time as much as we can on a weekend.
Saka ano, hindi mahalagang mabigyan ng present o hindi magbigyan ng present. Mahalaga lang na naalala mo, no? Kahit card lang, di ba? Okay na yung card.
In fact, it's a great time to remember friends that you've not seen for a long time. And that would be the vlog. Maybe June would have released it by now.
Yung ano?
Yung vlog na inedit mo today, which you're releasing. Yung mga kaibigan ko, I've not seen them for a little while except for Sharon.
Hindi, napopost ko na yun.
Na-post na nga, that's what I said. So if you want to watch it, please do. At yung mga kaibigan ko na yun na I've not seen them for a little while.
At eto na, nandito na tayo en route to Manchester.
Manchester. Bilis lang.
Yes, kasi
Nasa motor, walang traffic.
walang traffic sa motorway kasi maaga tayo. Kaya halika na, next natin, nasa Manchester na tayo, pakita natin sa inyo. Okay?
Okay, let's go. Ayan eh, nandito na tayo sa Manchester.
Yes, nandito na tayo at mukhang nagbubukas pa lang ibang shops dyan at saka ibang stalls.
Eto, tignan natin ha.
Si Uniqlo bukas na. It's 9:40 in the morning.
Maaga pa masyado.
At June, pakita mo nga kung anong tsura natin.
At ito nga, pinakita ko nga, oh, tinurn ko lang yung camera kasi ito yung pinapakita natin yung lamig sobra.
Maski nakabubble na ako, eh, ang lamig. Tapos sabi ko, June, dapat pala nag-long coat ako at ang lamig.
Parang mas malamig dito kaysa sa Stockport, no?
<laughs> Totoo. Ito yung mga stalls.
Ayun dito. Mga Christmas stalls nila.
Ayan o, gift options.
Bukas yan from morning, no?
Oo, nagsisimula pa nga lang yan.
Till night.
Nagbubukas pa lang. Ito yung busker nga. Nagbubukas pa yung tayo sa TK Maxx.
Pero dito muna tayo.
Tingin tayo ng treasure.
O ni, ano bang pwede mong pangregalo, no?
Well, you can gift them some of these. Ano nga to?
Ano yan?
Kandila. Mabango siya. Itong Sand and Fog. Tsaka it lasts long.
Hindi, pwede itong maging idea, no? Magbigay ng ganito.
Ito, bags. Loads of bags here.
Pwede pang bahay, pwede pang ano.
Kita natin dyan yung mga designer dito.
Pwede pang regalo.
Mga jewelry. Ito, mga
Mga watches.
watches.
Yan, laging nahuhuli. Pwede yan. Laging late.
<laughs> Mayroon yung jewelry dito.
<laughs>
Waterproof.
Pero ano mga gusto nilang iregalo ni?
Stainless. Hindi naka...
Yung mga ano na, mga bag pala, no?
Yes, pakita natin yung mga bags dito at pero ang dami ko nakita sa Spain nakaganito. Ang dami.
Talaga, 1,000.
Oo, use na.
Use na yan.
Use na yata yan ah. Mga gustong glowy.
Ano ni? Ang dami nating inikot, no? Wala ka man lang maisip na pwedeng pangregalo.
<laughs> Wala pa. Ang hirap. Ang hirap. Ito nga, tumitingin na ako nito mga hats.
Ang dami kasi mapagpipilian, hindi mo alam kung anong bibilin mo.
Ito, so nice for winter.
Ang ganda niya, no? Para kang may aso, <laughs> may alagang tuta.
<laughs>
Ano pa meron pa dyan?
Ito, mga pang party.
Mga pang ano talaga, panggabi. Oo.
Panggabi.
Ito naman sa mga bata ni. Mga laruan. Ang dami. Pero wala tayong mareregaluhan bata ni.
<laughs>
<laughs> Ang dami ng laruan na mapagpipilian dito. Ito gusto ko ni. Ito RC.
Dollhouse. Gusto ko ng totoo niyan.
Ito dollhouse.
<laughs> Ito yung paborito ni Miguel nung bata siya.
Ayan.
Yung regalo ni Father Christmas.
Magandang pangregalo yan. Tsaka itong mga stuffed toy, oh.
Ito.
Ito yung mga hilig sa Harry Potter.
June, ito naman para sa mga maliliit na bata, yung role play.
Ah, yan. Mga ganda yan, oh. Educational talaga.
At saka, for Little Princess.
Ay, mga dress up. Ah, dito. Kung ayaw mo naman ng laruan.
Ito naman, stuffed toy, ang laki.
Ano yan? Ay, Sanrio.
Saka ito. Which one are you gonna have? June, we've got our drink.
Sheila, nagutom ka kakaikot ah.
Hindi pa lang, hot drink pa lang ito. Simula pa lang ito. Papainitin pa lang natin ang tiyan natin.
Oo. Yung hot chocolate ko.
At si June, grabe, s'mores hot chocolate.
Yung kanyang cappuccino.
And I'm having yung cappuccino.
Parang fully loaded, no?
Fully loaded talaga.
Ano ulit? Pampalakas to, tapos ikot na naman tayo.
<laughs> Just to keep us warm sa loob ng Marks and Spencer.
Ito, sa loob to ng ano, ng Marks and Spencer.
And nakita namin, if you come early before 11, you can have parang breakfast bread, no? And a drink for £6.
Oh, tsaka ano, parang meal deal, no?
Yes.
Okay, inom na ako. Yan, sarap ni. Tamis talaga.
Grabe, June, ah.
Sarap to. Lalo kung meron kang diabetes.
<laughs> Kung hypoglycemic ka na, ayos na ayos.
Oo, ito na yan. Ah, tumutulo na.
Yan eh.
June, it's too hot.
Mainit masyado.
<laughs> That's why you got some cutlery.
Kailangan mo yan eh, pampalakas kasi ikot na naman tayo.
Ikot, hati tayo.
Hati kami.
Siyempre,
Oh no.
there's more.
<laughs>
<laughs> There's more.
Yan. Mainit.
But I think I have to bring this.
Try mo na yung kanilang toasty.
Ito, cheese and ham.
Ako, hawakan ko na lang yan. Wala na knives and fork. Ay ni, pwede rin tong option, no? Mga damit naman.
Very practical at magagamit talaga nila.
Oo. Pero actually, hanap tayo ng pangregalo kay Ethan dito. Pero hindi ko napapakita ni <laughs> regalo, surprise eh.
Yes. Kasi may gustong-gusto siya dito yung tinitingnan.
Oo. Makikita niya to.
Ito kaya? Ito ba?
Hindi yan. <laughs> Ano ka ba?
<laughs>
Lalagay niya sa kwarto yan. Halika, ikot na tayo. Ay ni, natapos na natin paikot-ikot dito at makabili ng mga pangregalo.
At may laman na tong bag natin.
At may laman na yung bag namin. Ito.
Dumating tayo walang laman ngayon.
Ang laki na. <laughs> Pero ito pala yung ano natin, Christmas market dito sa Manchester.
Parami na ng parami.
Kaya kung may time kayo, kasama niyo yung pamilya niyo, punta kayo dito, Christmas market ng Manchester. At
And this one is so beautiful. Ito yung decoration nila dito, oh.
daming mabibili dito. Talagang ubos ang pera.
<laughs> Ito, masarap, June.
<laughs> Yan, ito naman.
Yan. Ayan, oh. Ano ba to? Cake menu.
Mga cake ata, brownies.
Brownies. Kaya talagang, ito yung mga pies.
Ito na mga pies.
Marami dito mga options for regalo. Pero hindi, para na rin siguro sa Changi, no? Ito yung mga Changi.
Marami. Tsaka mas marami to sa gabi. Punong-puno to sa gabi. Puno ng mga tao. Ito pa, sausages, yung German sausage.
German na sausages, yan.
At liga na, paalam na tayo ni. At salamat sa panonood.
Yes. Maraming maraming salamat sa panonood and share your thoughts on the comment section.
Ayan.
Ano bang ginagawa niyo tuwing Christmas? Is it the family or is it the gifts that's important to you?
Ayan, maraming salamat at Merry Christmas. Advance Merry Christmas.
Advance Merry Christmas, and I hope you get to watch our other vlogs as well.
Oh, bye-bye ka na ni. Bye.
Bye!